Kabilang buhay na. What is your first reaction when you heard na wala na nga si Sir Ricky?
Siyempre katulad ng lahat, eh, nakakabigla yung balita. Although alam naman namin na nasa ospital siya, hindi rin namin alam kung, hindi lang namin alam kung nakauwi na ba siya o hindi.
Mhm, mhm.
So, yun na lang yung balita na talaga na alam namin and siyempre, nakakalungkot na hindi man lang namin nadalaw but nabalitaan nga namin na gano'n.
When was the first time na nalaman niyo nasa ospital siya?
Tagal na, eh, mga months na rin, eh.
7 months ago? 6 months ago?
Hindi ko alam, basta matagal na, months,
This
Tagal na.
eh.
year, January.
Parang early this year yata, parang gano'n.
Nakadalaw ka ba? Kasi alam ko may sobrang nilimit lang yung pwede dumalaw, eh.
Dapat, pero may mga times na kunyari pupunta na ako biglang pinagbawal kasi parang may ano yata, oo.
Ay immune system gano'n, oo, immunocompromised.
May days na hindi pwede talaga, gano'n.
Oo.
So, timing ba, hindi na timing.
Mm.
Mm. What are your fondest memories about kay Sir Ricky?
Pinaka hindi ko makakalimutan yung magkasama kami sa isang lock-in during the pandemic.
Mm, mm.
So, magkasama kami noon. And mas nakilala ko talaga siya although matagal ko na siya nakakatrabaho, Dyesebel, in several teleseries.
Oh, yes.
Pero ito talaga yung, siyempre pag lock-in, di ba? Parang nakakapag-bonding talaga kayo ng masinsinan doon. Doon ko siya talaga siya mas nakilala at mas na-appreciate, hindi bilang isang co-actor, kung hindi bilang isang human being na talagang tinitingalaan ko hanggang ngayon.
Ano yung mga napag-uusapan niyo nun? Ano yung mga napapag-usapan niyo nun?
Anything about life, adobo recipe, o paano, ano ba yung masarap na kape, yung mga ganung bagay lang.
Mhm.
Eh, always good vibes si Tito Ricky. Alam mo naman yung kanyang chinito smile, eh, talagang innate sa kanya and he brings such positive vibes to every room that he steps in. Grabe yung presence niya sa kanyang bawat performance, sa kanyang entablado man yan o sa harap ng TV o kahit sa likod ng camera, iba talaga yung kanyang energy na ibinibigay sa lahat ng tao.
Hmm, yes. Mhm.
Kaya hindi namin malilimutan talaga si Tito Ricky.
May mga naalala ka bang payo niya sa'yo when it comes to life and when it comes to work or
Alam mo, mahirap siguro makakuha ng isang salita lang na payo niya. Kasi I think he lived by example.
Yes.
Kung ano yung buhay niya, kung ano yung mga ginagawa niya, paano siya makitungo sa tao. Yun yung forever na tatatak sa'yo more than words. So talagang yung actions niya speak louder than words, so to speak.
Oo, oo.
So Pinakamahalaga sa lahat, yung paano siya isang mabuting tao sa mga taong nakapaligid sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang mga katrabaho.
Nakaduet mo ba siya?
Ay nako, how I wish.
Mahilig siya kumanta, eh, hindi ba siya mahilig sa magdala ng
Mahilig. Alam nyo, nung nagsisimula ako, yun yung una kong memory sa kanya. Kasi whenever I would attend mga parties of the industry, parati ko nakikita si Ricky Davao. Eh, nasa stage na may hawak na mic.
Mhm. Mhm.
Not once, siguro mga tatlong beses ko na nakita yun.
Mahilig kumanta kasi.
Pero hindi ka tinawag para mag-duet ka.
So, hindi kasi parati ako nasa likod. Tsaka hindi, mahiyain, hindi ko kakayanin yun.
Pa walang ano.
Tsaka hindi pa kami magkakilala nun. As in from afar, I already knew na parang, this guy really is something whenever he's on stage because he exudes that kind of presence nga and
Mhm.
Mhm.
good vibes sa kahit anong entablado. So sabi ko, balang araw, sana makatrabaho ko siya.
Nandun na.
Nagkatotoo nga.
Anong show yung nagkasama kayo, anong pelikula?
Oh, Jezebel, siya yung tatay ko doon.
Jezebel, yung nag-lock in kayo, saan yun?
Ah, yung alternate.
Alternate.
One of the I Can See You episodes, yung miniseries lang yun.
Mhm.
Oo, oo.
Dong, can you
Reaction mo na sa nangyayari sa industriya?
Na sunod-sunod yung pagkawala.
Parang may something ba o ano? Wala bang planong
Siyempre ayaw naman nating isipin yun, pero nakakalungkot, 'di ba, na sunod-sunod talaga yung pagpanaw ng ating mga iniidolo, ng mga taong na grabe yung contribution sa industriya. So, kumbaga kung ano yung meron tayo ngayon, eh, malaking bagay doon ay dahil din sa kanila, sa kanilang napakagara at napakahusay na kontribusyon sa ating kultura.
Mm. Mm.
Dong, can you take us back sa first time na nakilala mo siya?
Oh, first time, I think mga Jezebel days din nga, mga gano'n.
And first impression mo sa kanya and did it change as you got to yes.
Siyempre medyo, oo, intimidating dahil alam mo, napakagaling na tandaan niyo 'to si Tony.
Ricky Davao, eh, oo.
No, napakagaling, 'di ba, na actor. So parang siyempre, pero hindi, talagang siya pa yung magpapakalma sa'yo, sasabihin sa'yo relax, bibigyan ka ng tips. Pero siyempre at the same time madadala ka dahil napakahusay niya. So ay, may mami-miss ko talaga si Direk Ricky.
Mhm.
Dong, last ko na lang, bilang dating presidente ka ng Actors Guild or head,
President ba? Aktor, na aktor.
Oo,
magkaiba yung actor tsaka yung Actors Guild. So, just the same actor.
Si Iza po presidente.
Okey.
So, being one of the officials sa movie industry, anong may plano ba kayong gawin para man lang at least parang matigil yung ganitong pangyayari? Kasi I remember Manay Ethel, nung nabubuhay yan, agad-agad nagpapatawag yan ng national call para sa movie industry, magpaparusa.
Alin po nangyayari?
Yung ganitong mga pagkakasunod-sunod na Pagkawala ng mga kasama natin sa show.
Nagpapa-mask.
Oh wait, hindi naman, wala naman po sa ano, sa kapangyarihan natin 'to.
Do you plan to mass or whatsoever?
Hindi ho natin ano, wala po tayong magagawa diyan. Pero one thing is for sure, no, and at least in our organization, syempre, factor ang health eh, sa lahat naman. We will definitely be more proactive pagdating sa pag-alaga ng kalusugan. That's why we will be investing heavily sa ating mga programang pangkalusugan. Halimbawa sa pag-i-ensure na every year talaga meron talaga tayong medical check-up.
Yearly, ano.
Yun yung talagang i-instill namin sa lahat ng members namin.
Mhm.
Kasi syempre, bago pa dumating sa kahit anumang sakit, di ba, gusto natin ma-prevent siya.
Mhm.
Yes.
But more importantly, we encourage a healthy lifestyle. Kumbaga, proactive than reactive na kaysa nandiyan. But I mean, these things, wala talaga tayong control.
Mhm.
Ang pwede lang nating siguro mabigay ay yung access.
Mhm.
Di ba, yung access sa healthcare, access sa mga bagay na po pwedeng mag-prevent sa mga ganitong bagay in the future.
Mhm. Mhm.
But again, nasa mga kamay na niyo yan. Wala sa atin.
Dong, since nabanggit ni Julian and of course you mentioned wala kayong control, but I think this concern may control kasi kayo kasi parang, well, not just recently, 'di ba, sunod-sunod, but before din na every time a celebrity dies, parang may mga fake news na usually same ano eh, YouTube channels na parang, I don't know, kasi I know you have a legal team naman, do you plan to in the future parang siguro be mo Well, nagfe-fake news sila yung sa mga ibang mga YouTube channels na narration na even going as far as, I don't know how nila nakuha as posting yung post ni Tito Ricky sa
Paano, sorry, sorry, paano yung question? Ah, oo.
Loob ng hospital.
yeah, sa hospital, yung ginawang thumbnail, yung mga fake news na mana, ganun.
Ah, yeah. Naku, alam nyo, yun talaga. Kaya kami nagpapasalamat kami sa mga katulad ninyo. Yung mga the true journalists that really, that you vet.
Traditional.
Kasi marami talaga dyan, pinagkakakitaan nila yung mga ganitong kwento na mali. At yung delikado dyan, di ba, minsan it can actually endanger someone's life.
Mm.
Yes.
Pwede makasira ng buhay.
Yes.
Di ba? Hindi natin naiisip yung nararamdaman ng mga ginagawa nilang kwento eh.
Mm.
Pero dahil para sa kanila, siguro, eh, yun yung kanilang kabuhayan. Pero maling-mali ho talaga yun.
Mhm.
Kaya ako, naninindigan tayo na talagang let's really promote responsible usage of social media. Siyempre, lalong-lalo na pag may sinishare tayong balita, siguraduhin natin totoo, di ba?
Mm.
Kung sensitibo man yan, lalo na sa mga bagay na ito, siguraduhin lang natin na may basbas ng pamilya, di ba?
Mhm.
May ethics and may ethical standards sa mga
Mm.
Yes.
ganyan na hindi alam ng lahat.
Mhm, yes.
Kaya sana kayo rin, di ba, ma-educate nyo rin kami or kaya yung mga ibang users kung ano ba yung mga dapat saka hindi dapat sa paggamit ng social media or ng media in general.
Thank you, Dong.
Dong, picture lang.
Thank you, Dong.